Ayan, magandang magandang umaga sa inyo, mga kalay. Ito ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shine of Healing. At andito na po muli tayo sa bahay sa Tala. So, hinihintay lang natin maghapon, no? Oras pala natin ngayon ay 8:31 ng umaga. Tapos mamayang 2 p.m. ay darating ang ating kliyente na humihingi ng tulong magpapagamot at magpaparitual dahil sa kanyang karamdaman at iba pang problema, suliranin sa buhay. So, I appreciate that you follow me here sa TikTok o kaya sa Facebook o kaya sa YouTube channel natin. At I appreciate na meron kayong problema. Gusto ko kayong tulungan. At ang tulong na ito na magagawa ko primarily ay dasal, no? Dasal o panalangin, ito ay libre. Kaya nga lang, pag tayo lumalapit sa altar, gusto kong malaman ninyo na nagsisindi tayo ng kandila, nagsisindi tayo ng insenso, at ito ay binibili natin. Meron din tayong oil lamp, na gumagawa tayo ng oil lamp, na bumibili rin tayo ng mantika. At yung mantika na ginagawa natin ay pinasisindi natin ay ginagastosan din dahil kasi nagpapakulo tayo ng gata ng niyog at hinahaluan natin ng mga special herbs para appropriate sa pagdarasal, no? Para maging lampara, maging ilaw. So ibig sabihin, ang simpleng dalangin natin, no, gumagastos po tayo. Eh how much more kung kayo ay magpaparitual? Ito nga yung ano eh, ito nga yung parang naging problema na aming natanggap mula sa mga mumbaki ng Ifugao na bibihira na lang, konti na lang daw ang mga nagpaparitual sa kanila. So talagang either nalimot na ng makabagong tao ang tradisyon at kultura nating mga Pilipino, no? So bakit naman? Maaring hindi nila palimot, pero talagang pilit nilang tinatalikuran ang tradisyon. Gawa nga ng, sabi nga ng Mumbaki, is medyo mahal ang magparitual o magpagawa ng baki. Alam niyo bakit? Kasi kailangan nilang gumamit ng mga bagay-bagay. Like, ang traditional na pagre-ritual ay kailangan may alay. Kailangan niyo po talaga ng offering, no? Mag-o-offer po kayo. Anong klaseng offering? Dahil buhay po ang involved dito, no? Buhay ang involved dito. So, kailangan mag-alay din ng buhay. So, anong klaseng buhay? So, kadalasan, noong unang panahon, yung katutubo natin at kultura natin is nag-aalay sila buhay na manok, Buhay na baboy, buhay na kambing, buhay na baka, at iba pa, no, na kanilang papaduguan para makipag-usap sa mga espiritu upang tulungan kayo. So yung modern religion, yung modern na kaisipan natin is tinanggal ang ganitong practices. Which is okay, nagkaroon ng shortcut, no? Nagkaroon ng shortcut. At since bago na ang religion, no, mga pari na ang nagsasagawa ng ritual. Pero yung mga problema nyong iyan, mga ganitong problema ninyo, eh sana ilapit nyo sa religious leader ninyo, sa leader ng inyong relihiyon, mga pare o mga pastor, at ipagpe-pray over niya kayo. So yon, libre yon, no? Libre yon. Pero kung pupunta din kayo sa Quiapo, no? Meron mga paraan na para kayo ay matulungan sa inyong ano, na kayo mismo ang gagawa ng ritual, eh bibili kayo ng kandila. So sa kandila doon sa Quiapo, iba-ibang kulay. So yung iba-ibang kulay ng kandila na yon is maaaring makatulong sa specific problem nyo, no? Kadalasan kasi nawawalan kayo ng kakayahan or parang wala kayong tiwala sa sarili nyo. Kaya kayo ang gumagamit ng nagsisindi ng kandila o parang nawawalan kayo ng kapangyarihan o parang wala kayong tiwala sa sarili nyo na magsindi kayo ng sarili niyong kandila para solusyonan ang problema nyo. No? So, ano ba ang problema? Kasi may mga problema kayo na hindi nyo kayang lutasin at hinahanap nyo ang mga tao na magbibigay sa inyo ng tulong. Nandito kami, oo. Kaya nga lang, ang problema nyo ay hindi namin problema. Kayo ang may problema dyan. Isa pa, ang isa pang problema nyo is ayaw nyo magbigay. Ayaw nyo bayaran ng oras namin para tulungan namin kayo. So, ano yun? Kami lang ba ang dapat maistorbo, magambala, para lang tulungan kayo sa problema nyo at gusto nyo pa, eh pabebe kayo na dapat special tender care, yung STC nga, no, special tender care, ang itrato namin. Meron din po kaming pamilya, meron din kaming buhay. O kahit sabihin mong single kami, o single yung taong inyong nilalapitan, lalo na dito sa Facebook, ang dami-dami namin, no? Ang daming mga manggagamot. And to mention of, parang naalala ko lang si Mamang Yoyoy, hindi ko na siya nakikita sa TikTok. So whatever happens to you, Mamang Yoyoy, I pray that you will be healed. No, gusto kitang puntahan kung ano man ang karamdaman mo. Pero I really pray na sana okay ka dahil kasi last time alam ko Hard to reach ka na, Mamang, pero kahit paano, upper level na po kayo sa TikTok is naaalala nyo pa rin kami, no? Naaalala nyo pa po ako. Lagi mo ako na-mention every time na napapadaan sa iyong live, no? So, I miss seeing you live. So, at least kita, I want to see you kahit live lang para maging kampante ako na okay po kayo. But anyway, going back sa mga new followers natin, ito, simpleng concern o simpleng pag-aalala. Gusto kong alalahanin kayo, pero hindi ko kayo kilala eh. Paano ko kayo malalagay sa isip ko? Hindi naman tayo naging magkaibigan o hindi, wala kayong na-develop sa akin na special relationship. Anong <laughs> relationship natin? And most of the time, yung profile picture nyo, eh hindi naman kayo. Sino kayo? Para ko kayo maipagdasal. No, lahat ng mga kalahi na nasundan na, na sinusundan ako, pina-follow ko, hindi ko man ma-mention ang mga names nyo isa-isa, rest assured na ang mga pangalan ninyo ay nasa altar natin, no? So, tuwing nagsisindi tayo ng ilaw, ng kandila, ng oil lamp, ay ang liwanag sa aming altar ay nagra-radiate to. Iniraradiate natin sa buhay ninyo. Especially pag na-mention ko kayo, no, sincere prayer po to. But anyway, yun nga, no. So, ang pagre-ritual ay kailangan merong mga offering. Kasi yung mga taong hindi nag-o-offer, nagbibigay ng alay, o sige, sabihin natin nagbabayad, ay paano nga kayo magkakaroon ng serbisyo, no? Kung hindi nga kayo magbayad ng kuryente, eh puputulan kayo. Kung hindi kayo magbayad ng tubig, puputulan kayo. Ito rin, no? It doesn't mean na ang worship to the old God ay may bayad, pero gusto natin makita ang sincerity ninyo, ang inyong commitment, ang inyong dedication, lalo na ang inaayos ninyo ay problema ninyo, no? Hindi ibang tao ang gagawa o mag-aayos ng problema niyo, kundi kayo. Tulong lang kami. Paanong tulong? So dito, hahanapin natin ano ba ang solution sa iyong problema. Pero bago natin mabigyan ng solusyon, ay titingnan natin ano ang dahilan, ano ang cause. So, titingin tayo sa sanhi. Kasi hindi ka pwedeng bumili ng gamot na lang ng, kunyari, masakit ang ulo mo, o sige, bibili ka ng paracetamol. At least, mura-mura ang ano, wala pang 10 piso, may paracetamol ka na, Biogesic, Bioflu, or whatever, no?
Pero ang maling paggamit ng gamot o pag-inom ng gamot ay nagiging sanhi din ng iba pang sakit, yung tinatawag nga namin sa School of Alternative Medicine na iatrogenic diseases, no? So, nagamot mo nga ang sakit sa ulo, pero binigyan ka naman niya ng sakit sa kidney, no? So, dapat mas safe. Kami, ako bilang manggagamot, maingay na ngayon yung aso, no? Dahil may dumadaan. So, bilang isang manggagamot, gusto nating ligtas ang mga procedures na isasagawa natin. At kung ito ay procedure, ginagawa, is it required you to be present. Kasi paano ka maaayos? Paano mo matatanggap? Paano ka namin malalapatan ng gamot? Gamot para sa iyong problema, no? Kasi kailangan ma-activate sa katawan mo yung kailangan mo, yung hinihiling mo. So yung bawat kahilingan mo, bawat problema mo, naka-relate siya sa organ. So yung tipong tatawag ka lang, mag-message ka lang, tulungan kita, oh, pagdadasal kita, yun lang. Pero paano natin masusuri ano ba yung talagang problema ng katawan mo? So dapat ayusin natin to. So dapat sa gamutan natin is una, diagnostic nga, no? Yung pagtatawas, ito ay napakahalaga. Then pangalawa nun, pag nakita na natin, is dapat magkaroon ng cleansing, ma-cleanse ka. So paano kita i-cleanse? Papausukan ko lang pangalan mo? Hindi ba't ang cleansing ay gumagamit ng tubig? So ibababad ko yung pangalan mo? Pangalan mo ang nababad natin, kaluluwa mo nababad natin. Eh pero kung madumi din ang katawan mo, ay walang silbi. So dapat maritwalan ka namin in person, mapaliguan ka namin in person, or either mahugasan ka namin, mapunasan ka namin ng sagradong tubig na ating ginagawa. Dapat lumapat ito sa katawan mo. Pangalawa is, after cleansing, doon na tayo magre-repair. Remember the rituals. Pag magre-ritual, ay kailangan involved. Ito, bonus na to sa mga nakikinig, ha. So, dapat tandaan ninyo, pag kayo niritualan, it involves all your senses. So, paano nyo marireceive or maa-activate ang mga senses ninyo kung kayo ay nandyan sa bahay ninyo at kami is nasa bahay namin na nagre-ritual para sa inyo? Naramdaman nyo ba? Naamoy nyo ba? Nakita nyo ba? Nalasahan nyo ba? Nahawakan nyo ba? So, ito ay kailangan. Kaya nga, mas mahalaga na pumunta kayo para maramdaman ninyo ang ritual natin, no? Yung mga ritual na isinasagawa natin para kayo ay gumaling. Dapat makita ninyo, dapat marinig ninyo, dapat maamoy ninyo, dapat malasahan ninyo, at dapat nahahawakan ninyo. Kaya nga sa ritual natin, kung kayo magpaparitual, kung ano man to, kung gayuma man to, no? After the ritual, ay meron kayong take home. Kasi repair na, ni-repair na kayo. So, di ba, pagka ikaw na hospital, Okay, meron ka pa rin iniinom na gamot for continuous medication. Ito yung for strengthening, pagpapalakas. And then, the last process is yung maintenance na may monthly check-up tayo. Titingnan natin kung kamusta na at kung hindi pa ba umaayon is susundutan pa ulit natin ng panibagong ritual. So magastos po siya, no? Hindi po siya pwedeng ilibre. Kahit na gusto nating tulungan kayong lahat sa mga problema ninyo, pero kung matigas ang ulo nyo, hindi kayo nag-i-email sa akin, hindi nyo sinasabi bakit, ano yung kwento nyo, ano yung kwento mo, bakit kailangan kita tulungan, anong nangyari sa iyo, kung sa boyfriend o sa girlfriend, sa asawa, sa anak, kwento nyo sa akin, ilahad nyo lahat, ipakita nyo yung mukha nyo sa akin para makilala ko kayo. Ako, kitang-kita nyo mukha ko, pagmumukha ko, eh, di ba? So, paano ko maipipinta sa isipan ko ang mga larawan ninyo at yung mga kahilingan nyo? Paano ko kayo iiyak sa Diyos, sa mga diwata, sa mga ninuno, na para lang akong tanga? Yes, I'm praying for the whole world. Buong mundo pinananalangin natin, hindi lang mang kayo ay ang special na <laughs> followers natin, no? May responsibilidad tayo. At sa panalangin ko nga, Panginoon, ito po yung aking ano, buhayin niyo po ako dito. Buhayin niyo ako. Kasi yung Meralco, puputulan ako ng kuryente. Yung Prime Water na hindi nagbibigay ng tubig, eh, puputulan na din. Gayun din ang internet ko, yung data, yung telephone calls, di ba? At buti na lang, mabait ang aking ninuno, ang aking tatay at nanay, binigyan ako ng bahay. Binigyan kami ng bahay na titira na less ang problema. Pero taon-taon naman, may tax tayong binabayaran. So, imagine kung lahat kayo gagawin ko, hindi na ako matutulog sa pagdarasal, gagastos lang ako ng gagastos. Anong income ko? Maawa naman po kayo. No, magkaroon kayo ng compassion. Oo, naaawa kami sa sitwasyon nyo, pero kung talagang kailangan nyo ng tulong, ginawa nyong problemang yan, na matuto kayong solusyonan yan. Kami, we could offer help, but we need cash as well. No? Tandaan ninyo, lahat ng mga tarot reader dyan, di ko kilala lahat ng mga tarot reader na nandito sa TikTok o sa YouTube. Pero to be honest, they need cash. Maawa po kayo sa mga tarot reader natin. Dahil nga ngayon, ayun, kaya hindi natin masisisi at mabuti na lang si TikTok, si YouTube ay merong platform para magbenta-benta.
Eh, bilhan niyo po sila. Bilhan niyo po siya at huwag niyo pong tatawaran. No? Katulad kahapon nung paalis kami ng Calatagan sa bayan, Calatagan proper, ay may dalawang Aeta na babae nagbebenta ng mga gamot nila. At sabi nila, "Oh, ito, mahal nga na actually 450, may 2.5, may 3.5, at iba pa, no?" Sabi ko, "Ah, sige, kunin niyo na po yan. Kaya nga lang, wala talaga akong pera. Wala ako talagang pera." Eh, kung wala po kayong pera, sinabi na namin ang presyo, kayo naman maglimos. Maglimos na lang. On my part is hindi pwedeng tawaran. For me, ako lang po yun, no? Na hindi natin pwedeng tawaran ang kultura at tradisyon nila at ang karunungan nila. Hindi natin pwedeng maliitin o bigyan ng mas mababang value yung kanilang ino-offer na gamot, no? Dahil isang pambabastos sa mga ninuno na maliitin sila na, "Ay, ano lang yan, parang mga basura lang yan, so piso lang yan." No, hindi. Kasi ito yung tutulong sa'yo eh. 'Di ba? Ito yung pangangailangan mo, ito yung kailangan mo sa buhay na makakatulong sa'yo, tapos bibigay mo lang cheap. 'Di ba? So, bigyan natin ng pagpapahalaga, bigyan natin ng value, bigyan natin ng presyong mas mataas kesa sa inaasahan nila, no? So, sana ito po yung mensahe natin sa araw ngayon at matutunan natin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Ito ulit ang Apo Adman. At nandito ako sa bahay si Adtala sa Taguig. Hanggang mamaya lang tayo, pero uwi tayo mamayang gabi sa Templong Anituhan sa San Jose del Monte, Bulacan. So hanggang sa muli. Paalam!